<laughs> Matatakotin naman.
Ay, magsisugatan kayo sa inyong mga kalokohan ngayon.
Ah, parang baliktad dito. Yan. Yan. Okay na eh. Nang malakas ang laban. Kasi ano na iya. Oh, iya. Oh, takbo. <laughs> Ay, fight lang ng fight. Kaya maganda sa susunod kung magpaparami uli, ano, lahat na ng gamot. Dapat may stock din yan sa bahay, vitamins.
Diba? Tsaka kailangan eh.
Pag tingi-tingi ho yan ay kahit para pagkakailangan eh. Oh, oh, oh. Nakaw, oh, oh. <laughs>
Lalo namamahal.
Ay, talaga naman, oh. Lakad mo. Yan. Teka. Pigi-pigi lang tayo. Op, lalakit lulusog. Magpakalaki kayo. Oh, kayo na may ayos na yan. Tabaw. Parang kagat lang yan ang guyam. Hindi man lang kayo maano dyan. At ang inyong booster shot ay after 3 weeks eh. Ilang araw din yun?
Ay, ay.
20. Abay, halos isang buwan din pala. Ibo-booster shot kayo.
Pinakamalaki pala eh.
Teka po.
No.
Balik ako. Teka, pinakamalaki eh. Hop. Okay. Huwag na masyado sumuot di yan. Magagasgas pa ang likod. Fight ng fight. Oh, oh, oh. <laughs> Ayan. Pagkaga kayo ng... Oops! Sabi, huwag na masyadong tumakbo.
Nauntog.
Oh. Oh, sus, huwag na malikot. Tapos na eh. Ah, wait lang. Yo. Bye, isa na lang ako ano.
Isa pa. Pinakamaliit.
Maliit na gano'n. <laughs> Oh.
Oo, yan.
Ay siya, eh, yeah.
Abay, huwag kayong tatalon.
Ay.
<laughs> Ah, ah. Abay, lalaki pala yan eh.
Kapit. Kapit yung talsik eh, ah. Kapit sa may mukha.
Ay, naku nga. Ay, uho nga. Nasa may bandang mataas. Taas, taas.
Ay na, may lamas na lang ako.
Ay, di na tayo. Iyan ang tawag di. Yan. Fight lang tayo ng fight. Hindi ka igay. Oh, yeah. Ayos. At ito ay itatago na sa ilalim ng lupa. Ayos na. Oh. Pero kayo ngayon. <laughs>